Ano pong kahalagahan na naman nito pong ating pong uh, uh, move, no? Uh, ang plano ng pamahalaan na mag-file na naman ng panibagong complaint. File lang tayo ng file ng complaint, sir, eh. Oo. Enforceable ba ito sa Permanent Court of Arbitration? Kung maglabas po sila ng hatol?
Ngayon po, no, yung, po, yung naulat so far is uh, pinag-aaralan pa lang daw nila, no, ang file.
Oo.
Ito talaga ay uh, option din ng Pilipinas kung gusto niyang i-pursue yun, no?
Mm.
Um, kung mangyayari po yun, um, mag- maghain na ng kaso sa isang bagong tribunal, yung Annex seven Tribunal na sa Permanent Court of Arbitration, hindi na siguro malamang i- itatatag, no?
Oo. Mm.
So meron po talagang uh, option na ganun.
Mm.
Uh, ang issue po ngayon siguro is yung pagkalap nga ng mga ebidensya, no, para nga matibay
Mm.
yung uh, yung kaso at mai maitutuntun talaga ang China bilang siyang may kagagawan ng mga pinsala na nakita.
Mm. Ang problema, wala po
So kailangan po ng matinding preparasyon din yon.
wala po daw concrete evidence na yan ay gawa ng mga Chinese militia vessel. Yun ang problema.
Well, depende po yan doon sa nga, kaya nga po kailangan puntahan din yung lugar at para nga makakuha ng ebidensya, no?
Opo. Mm.
Uh, nakita kasi sa mga bahura natin dyan sa West Philippine Sea, uh, mayroon pong ilan na malinaw ang ebidensya kasi nakunan ng uh, satellite imagery yung mga aktibidades ng uh, mga, mga ilang fishing vessel.
Okay.
Ito tira nila yung bahura uh, para nga magkuha ng giant clam at iba pang mga hindi kasi dagat.
Mm.
Tapos yun din pong kumbaga pattern nung uh, kanilang destruction ay malinaw din, no?
Doon sa... Hmm.
So pwedeng makuha na ng ganung uh, siya yung mga ang bahura, yun siguro yung yung issue, baka iba yung uh, kumbaga baka wala yung usual na pattern at iba yung naging uh, um, uh, dahilan ng pinsala.
Mm.
Ito lalo yung mga lugar na laging uh, tinatambayan ng mga maritime militia vessels, no?
Oh.
Kasi pag nag-aangkla ka ng barko, syempre, okay, siguradong ano yan, magkakaroon ng pinsala yung bahura dahil uh, very sensitive po yun. At saka madali siyang masira kung madaganan o mabangga ng mga barko habang dumarating o habang nakalutang doon at nakaangkla lamang.
Oh. Oh.
So pwede rin pong matuntun.
Ito ba ay prelude, attorney, na planong tambakan ito ng lupa at i-reclaim? Halimbawa kung totoo, ng China?
Yung pagsira nila ng mga bahura dyan?
Maaari po, yun nga po yung concern dahil na, dahil nakita po natin ginawa yan noon bago nila i-reclaim yung pitong isla ngayon, yung artificial islands nila ngayon, no?
Nako. Saan yun? Sa Scarborough?
Pino, pinauna nilang pinawalan yung mga Chinese fishermen nila para sirain yung mga bahura,
Hmm.
yung mga parang napatag tuloy yung bahura.
Hmm.
Tapos sinundan nila ngayon yung pagtambak nitong mga uh, ng buhangin, no?
Hmm. Opo.
Gamit yung itong mga dredger.
Hmm. Mm-mm.
Yung iba nga dyan, nandiyan sa Manila Bay, nakikita natin.
Eh, expert ang China dyan.
So ganun yung ginawa nila.
Opo. Mm-mm. So yun ang kanilang ano talaga, ang kanilang goal. Yung mission nila. Halimbawa talaga kung Chinese ang may gawa niyan. Oh.
Maaari po talaga.
Ano po ang tingin ninyong...
Uh, siguro ang titignan lang natin is yung location.
Okay. Okay. Bilang maritime at law expert, ano ang tingin ninyong dapat talagang gawin ng Pilipinas? Opo. Na hindi lang tayo maghahain lang ng reklamo sa arbitral court na talagang uh, ibig sabihin enforceable talaga na itigil na ng China ito, sir.
Well, mar- meron po ilang tayong hakbang. No? Una, internally sa sarili natin, no?
Oh.
Kailangan po mapasa na sana yung Maritime Zone Act para talagang malinaw na yung hangganan ng ating mga
Mm. Mm.
uh, lugar dyan, no? The Philippine Sea.
Opo.
Uh, hindi na magkakaroon ng duda kung nasa loob o nasa labas sila ng ating lugar. At mabuti naman na nakita ng balita na uh, itutuloy na nga yun. Pangalawa po, siyempre, kailangan din natin na uh, sarili natin mga uh, monitoring and law enforcement dyan sa lugar natin.
Opo.
Huwag po tayo matakot na magpatrolya dyan at mag-document talaga ng mga aktibidades ng mga ibang bansa, lalo na ng China dun sa lugar.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailangan talagang minamanmanan natin yan at uh, nire-record natin yan para uh, kung meron nga silang ginagawang mga uh, ganyan na contrary sa ating mga interes, eh, talagang dapat eh, eh, uh, meron tayong bansa. Uh, isa pa, pwede natin gawin nun, habang ginagawa rin natin yun, nakikipagtulungan tayo sa ibang bansa. Hindi lamang dun sa sa alliance na, na military, no, kundi rin dito sa mga uh, environmental uh, issues, no, uh, at lalo na sa uh, illegal and unreported and unregulated fishing na ginagawa nga ng China, no.
Mm.
Meron yan sa international community para magtulungan at para nga ma, ma, ma-address yung problema na yon, no?
Mm.
So dapat makipagtulungan din tayo doon kasi meron din silang access sa mga monitoring, sa mga uh, satellite at mga iba pang mga uh, information sharing na pwede natin magamit para para nga ano ang mapasagot natin ng China, mapanagot natin siya dito sa mga
Mm. O- Opo.